First day natin kay Angkas ngayon. Ayan, day one in Angkas. Angkas padala. Ang first booking natin. So hindi pa tao, kundi padala pa. So yun, na-pick up na natin. Ayun siya sa baba. And then, on the way na tayo sa drop off natin. So yun, tara, samahan nyo ako guys sa journey natin ngayong araw na to kay Angkas. Since first day natin, so hindi ko pa alam kung uh, gaano, gaano kalaki ang kikita natin kay Angkas. So after nitong ano, first booking, uh, hanap tayo ulit. Yung helmet nandiyan sa likod. Tapos naka-jersey na tayo ng Angkas. So yan. Ayun, tara, samahan nyo ako guys. Let's go! So yun guys, uh, dito na tayo sa drop off place. Malapit na tayo. So yun, eight hundred forty kilometers. Ah, eight hundred forty meters na lang. <laughs> Sige po. Oo, thank Ah, sure po. Thank you po. So yun guys, na-drop na natin siya. Binigyan tayo ng tip ni Kuya. So thank you, thank you. So tara, antay tayo ulit. Ayan, salute kay Kuya. Binigyan tayo ng tip. Thank you, thank you. fifty-two pesos earning natin, no? Net earning. sixty-nine pesos kasi total fare niya. May tip pa tayo na malaki-laki. So yun guys, so palabas ako ulit. So antayin natin kung ano yung next natin na booking. So antay-antay lang tayo siguro. Labas na tayo sa highway tayo. Tapos hanap tayo ng spot.
A few moments later.
So yun guys, uh, may second booking na tayo tao. So andito na tayo sa pick up niya. So dito na bandang Patindig Araw, going to Dasma lang. Malapit-lapit lang. So yun, tara, pick upin na natin siya. Ma'am, ah, wait lang po ma'am ah. Shower cap ma'am. Ah, hindi na kami shower cap. Ito ma'am. Sige po. Okay na po kayo ma'am. Tara po ma'am.
Alright. Okay po, okay lang. <laughs> Okay po. Thank you rin po. Uy, Langkaan Road. Tara guys, punta tayo Langkaan. May hotspot, Langkaan Road. So tara, puntahan natin. Tatlong passenger na nandoon kung naghahanap yan. So let's go. Tara, puntahan natin. Gapang talaga. Hello po. Nandito po ako pa-way ng Paimus po ako eh. So wag na po kayo tumawid. Opo. B P I po. Okay, sige po. Punta na po ako. Dito ako banda stoplight Petron. Okay, thank you po. Boss, dito na tayo sa baba, sir ah.
Saka naman sa isang libo, no?
Ako wala.
Wala pa?
Oo eh.
Pwede ba Gcash?
Pwede naman. Teka lang. Kunin ko lang helmet. Boss. Sa kay banda, boss?
Ano ba?
Sa kay banda?
Sa... Hindi ko rin alam yun, kuya eh. Sa Orchard daw eh, yung kapihan.
Ah. Kapiyan ah. Sige, sige.
Coffee.
Sige. Ito, boss. Okay. Alright.
Gagi, pera ako. Wala rin barya.
<laughs>
Thank you, kuya.
Okay, thank you rin. So yun guys, uh, third booking natin siya. So na-drop na natin siya. Ayun guys, gapang tayo pa Imus. Meron daw. Hello boss. Sa Angkas po. Sir, on the way na po ako sir. Sa pick up point. Dito na akong bandang Contis po. Ayun guys, fourth booking from dito sa Imus Aguinaldo to General Trias. Morning guys, sa wala. So yun guys, uh, tara. Sir, uh, tara, dito lang po.
Pare, at medyo ano ito ah, pasahero mo.
Oo nga eh. Sige, kaya yan.
Ito na,
Hmm.
walang, walang susundo, ano?
Basta kaya po umupo tsaka bumalanse ah. Kaya niya po umupo tsaka bumalanse.
Kaya naman pala. Medyo ano lang, alalayan mo lang din.
Sige. Okay, sakay ka muna, boss. Hmm.
Makita niya, kaya hindi niya masundo eh.
Hmm. Boss, sakay ka na dyan? Dinig mo naman ako, no? Pag may kailangan ka, boss, sabihan mo lang ako, ha? Pag sabihan mo ako pag masyado mabilis. Pero mabagal lang naman tayo, huwag kang mag-alala. Okay ka lang dyan, boss? Baka nakakatulog ka na, ha? <laughs> Ayun, ito. Ah, doon na lang? Ah, dito na lang. Okay. Okay, thank you. Part booking natin si Kuya yun. P W D siya pero mabait naman. Estudyante, architect na siya. Lalaki uli, guys. Hello, boss. Sa Angkas po? Oh, boss, pa on the way na po ako papunta sa pickup po. Okay, thank you po. So yun guys, booking number five. Ayan, on the way tayo sa pickup niya. Medyo malapit lang naman tayo sa ano, sa location ng pickup niya. Yun lang, di ko alam kung saan yung drop off. Di ko <laughs> napansin. Ah, Vermosa lang pala eh. Lapit lang. Ayan, mga kapwa rider natin, M C Taxi. Ayan, si Joy Joy. Joy Joy, tsaka si Malakas. Angkas lang ang malakas. Guys, bakit napili ko si Angkas? Kasi siya lang yung pinakakonti na so far ah, na accident na, na nakikita ko sa social media. So, ibig sabihin, safety talaga ang inaano ni Angkas. Sir, tara po. Ah, pwede ba dyan? Di ko kabisa. Masabis ba doon? Sige, sige. Kasi usually ginagawa ko saan ako nanggaling, doon din ako eh. <laughs> Ah, shortcut. Okay, okay. Gets. Buti na lang sinabi mo, sir.
A few moments later.
Okay. Ayun na, okay na. P one, thank you. Doon, City Mall. Hello po. Yes, sir. Opo. Nandito lang ang bandang shop. Ano? Tawag dito. Hypermart. Ikot lang po ako. Ah, ah. Tingin nyo na lang. Ah, ah. Thank you po. Okay po. Ah, okay na. Tara. Okay. Ang drop off mo, sir, is sa Robinson, di ba? Okay ka na dyan, sir? Tara.
Ayun. Salamat po. Hello, ma'am. Sa Angkas po. On... Ay, oh, sige ma'am. Ikot lang po ako na dito ako sa bandang Robinson lang po, ma'am. Okay, pantay lang po. Thank you po. Drop na natin yung pang booking. Punta tayo six booking. Dito sa may S M. Tara. Pick upin na natin. Hello, ma'am. Ma'am, opo, nandito na po ako sa may ano. Yung pilahan ba yan ng jeep? Sa may entrance? Ha, yung entrance. Sige, wait lang, ma'am. Huwag mo nang baba, ma'am, ha. Dito lang ako sa likod ng van eh. Ayan, nandito ako sa may ilaw nung S M. Ito, punta na ako ng waiting shed. Okay na kayo. Nandito na ako, ma'am, sa may entrance mismo po. Ayan po. Okay, ma'am. Okay na kayo, ma'am? Sige po. Sanay naman po kayo sa motor na, ma'am. Sanay po kayo sa motor? Okay. Hindi, mga singit-singit po. <laughs> Kaso po, pag pumasok po kami doon, pinagbabawa. Opo, pinagbabawalan po kasi doon ng mga M C Taxi. Ang M C Taxi lang po, dito lang talaga sa labas po.
Di totoo yan.
Tatawid po kita doon? Dito na lang ha. Okay po. Alright. Ah, sure po. Thank you po. <laughs> Thank you po. Okay guys, na-drop na natin yung pang seventh na booking natin. Okay, nandito tayo bandang G M A. So mukhang wala tayong makukuha tayo dito. So balik tayo ng ano. Balik tayo ng Dasma. So tara. Okay guys, nagkaroon tayo ng ano, eight booking. Dito lang banda rin. G M A Terminal na yun. Going dito lang sa Unitop. Ang Dasma. Oo, sobrang lapit lang. fifty pesos rate. Binigyan tayo seventy. Not bad, diba? Okay guys, ika ninth booking. Punta natin. Dito lang. Hawakan mo na lang yan, sir. Hawakan mo na lang. Hindi, doon sa harap pwede naman. Sige po. Okay na kayo? Sige po. Tara po. Okay, docs. Yan. Yan.
Parang bango ng helmet.
Ha?
Ang bango ng helmet.
<laughs> Na-alcohol lang ko eh. <laughs> Yun, thank you. Up, yan. Thank you. Ingat, ingat. Yan.
Ayun guys, sa uh, ninth booking natapos na natin. So, balik tayo ulit. Aguinaldo. Okay.
Dito nagpahinga muna ako dahil nananakit na aking likod at kumain na rin ako ng biskwit. After nito, umalis na rin ako.
One eternity later.
So yun guys, uh, kakadrop lang natin kay ten uh, customer. Pansampu. Grabe no. Pagod na nga ako guys. Nakasampung booking tayo. Panghuli natin is uh, seventy-six pesos. Binigay na sa atin is one hundred na. Ngayon talaga uwi na ako guys. Ayoko na. Kasi unang-una sa lahat masakit leg ko. Dahil sa helmet. Tapos yung belt bag ko pa. Naka-shoulder kasi siya eh. Ayun, baka tapusin ko na dito. So yun guys, uh, nag-offline na ako. <laughs> Baka may pumasok pa kasi uli eh. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to like and subscribe my page uh, in F B Idol Muret and in YouTube Jopak. Abangan nyo pa yung mga susunod natin i-content na Angkas Ride Days natin. Kita-kits ulit tayo sa susunod na rides natin kay Angkas. Hanggang dito na lang. Peace out.